Grabe naman talaga tong mga Katoliko na to. Abay inutusan si Maria, inalila, ginawang tagapanalangin nila. Habang sila naman ay labag ng labag sa kautusan ni Kristo. Pag yung mga kamag-anak nila ang namatay, ipinapanalangin nila. Pero si Maria, abay binaliktad. Sila raw ang ipanalangin ni Maria. Naglagay pa ng mga sitas. Eh wala namang ganong nakasulat dun. Kahit basahin nyo pa. Bawal ngang makipag-usap sa patay eh. Tas ito namang mga Katoliko na to, hindi lang kinakausap, inuutusan pa yung patay. Ipanalangin daw silang makasalanan. Ga. Hindi naman kasi totoo yung Assumption of Mary eh. Wala nun. Sa pagbalik pa ni Kristo, mabubuhay si Maria. Doon yun na lang siya kausapin, mga Katoliko. Pag nabuhay ng maguli si Maria, huwag ngayon, patay pa siya eh. Ito, basahin nyo sa Biblia. Ito ang totoo, na para makausap ng buhay yung patay, ay kailangang mabuhay munang maguli yung patay. Ganon din kayo, para makausap nyo si Maria, ay kailangang mabuhay muna siyang maguli. At yun ay sa pagparitong muli ni Jesus Christ. Kaya, huwag nyo nang pinagkakausap si Maria. Hindi niya naririnig yung mga pinagsasasabi nyo sa kanya. Sinasayang nyo lang ang oras nyo. Time is gold, ika nga. Gamitin nyo sa makabuluhan. Huwag sa walang kabuluhang paulit-ulit na pakikipag-usap sa patay. Basa, Biblia. Mateo sais siyete. At sa pananalangin ninyo, ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit, gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Ecclesiastes nuwebe singko. Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay, ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. Lucas sixteen twenty-three, twenty-seven hanggang twenty-eight, thirty-one. At sa Hades na nasa mga pagdurusa, ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham, at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At sinabi niya, ipinamamanhik ko nga sa iyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may limang kapatid na lalaki, upang sa kanila'y patotohanan niya, baka pati sila'y mga parito sa dakong ito ng pagdurusa.
At sinabi niya sa kanya, "Kung di nila pinakikinggan si Moises at ang mga propeta, ay di rin mangahihikayat sila kahit ang isa'y magbangon sa mga patay." Deuteronomio eighteen onse hanggang dose. O engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon. At dahil sa mga karumal-dumal na ito, ay pinalalayas sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo. Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Wala sa Bible.